Hi! Good morning, guys! Andito ako ngayon para manguha ng mga dahon ng saging na pamakain sa alaga kong mga rabbit. So, ayun guys. Ito ang aking gagamitin. Please do like and subscribe my YouTube channel. O sige guys, eto na ako, sisimulan ko na ang pangunguha ng dahon ng saging. Agap-agap guys. Okay guys, wait lang ha. Ayun, yung dahon ng saging guys. Ayun, yung mga yun. Sige guys, babalik ulit ako. Nangunguha na ako ng dahon ng saging dito guys. Super putik guys kasi super ulan. So here I am. <clears throat> Ang hirap guys, wala akong patungan eh. Ang hirap talaga guys pag wala akong kahit anong gamit. Ito na ako, manguha na ako guys. Okay. Sige guys, magbabalik ulit ako mamaya. Manguha lang ako. And ito na ulit ako guys. Ito lang nakuha ko guys. Yan, kasi hindi ganun kadami yung saging dito. Tsaka karamihan may damage na kasi nga super ulan. Super lakas ng hangin. Sisira yung mga dahon ng saging. At guys, masabi ko lang pala sa inyo, meron nga pala akong alaga mga pato guys. Ayan sila guys. Ayan. Bali, anim sila, sisiw pa yung dalawa. Sisiw pa guys yung dalawa. So, guys, paano ba magparami ng pato? Kasi, ay, oo nga, ng pato. Kasi ang tagal na nila sa akin. Siguro mga 6 months na sila sa akin. Tapos hanggang ngayon wala pa. Wala pa silang itlog. Iisa yung lalaki. Help me guys. Comment na rin kayo sa comment section nito aking YouTube channel. Sige guys, babalik ulit ako para pakita naman sa inyo kung paano ako magpakain ng aking mga alagang rabbit. Kung hindi ko man maipakita kasi mahina ang signal dun sa amin. So, yun. Alam niyo naman siguro, pupunasin natin yung dahon ng saging. Make sure na malinis. At syempre, tuwing umaga, bigyan mo lang sila ng konting pellets. At saka, oregano. Bigyan mo sila ng mga tigdadalawang piraso ng oregano kada umaga at hapon bago sila pakainin ng feeds. Pakainin mo sila. I-force feed mo kasi minsan hindi nila talaga kinakain ng oregano kasi hindi nila gusto yung amoy. So yun guys. Kasi mas maganda ngayon, gaya ngayon, di ba raining season, maulan, palabagyo. Yun, mas kailangan nila ng alternatibong vitamins or ng pang-support na gamot para sa kanilang mga sipon. Kasi yun guys, maganda ang oregano para sa sipon. Yun. And then guys, dahon ng kaimito or ng star apple. Kasi star apple guys, kontra din yun sa pagtatae nila. Tsaka itong saging. Ang dahon ng saging guys, maganda rin iyon na makabuo sila ng magandang pagdumi nila, hindi kagaya ng lusaw or deform. Yun guys. Hope you like it guys. Please do like and subscribe my YouTube channel. Bye!